Hello mga idol, nandito po tayo ngayon sa Rodis Bar. Ayan, nandito lang po ito matatagpuan sa may malapit sa Ginstar, Manggahan, General Trias, Cavite. At actually, na-invite lang ako dito. Wala daw akong gagastusin kaya sinunggaban ko na. Pagkakataon ko na to, alam nyo naman, mahilig ako sa libre.
Pala mukha nyo.
At sila nga pala ang aking mga kasama, si Mike, si Joy, si Chris. Ayan, Joyride po, pakipalo po. At yan nga mga lods, dahil wala pa yung banda na magtutugtog ay napilitan ako mag-perform.
Hindi totoo yan.
Ayan. So nagbigay muna ako ng konting speech.
Bola lang yan.
At syempre kakanta ako. At ito na nga, kakantahin ko na yung paborito kong kanta, yung Jupay.
Mawala, huwag ka na mawala. Tayo.
Medyo napaaga nga lang kami mga lods ng dating kaya kukunti pa lang ang tao. Kaya yung shot namin ay chill-chill lang. Dahil hindi naman talaga kami mga lods mga lasinggo.
Sana all.
Kumbaga naglilibang-libang lang kami ng konti. Ayan. Sa mga nanonood po dyan, baka sabihin nyo po, napakalasinggo naman ng mga ito. Paminsan-minsan lang po ito para makapag-relax-relax din kami. Hindi yung puro trabaho na lang. At yan nga, nung nag-decide akong kakanta na, ay biglang dumating yung banda. Ayan. Kaya hindi ko na lang tinuloy. Nakinig na lang ako sa kanila.
Mas maganda po isulat niyo po sa uh, uh, malinis na papel para kung sakali naman ma mapagpilian namin. Three to five songs, guys, ha, para marami tayong choices.
At ito na nga mga lods. Kakanta na sana uli ako kaso naunahan ako ng aking kasama si Chris. Kaya ito, pinaubaya ko na lang sa kanya.
Magaling kang kupal ka.
Yeah!
Ayan po mga Lods, kasalukuyang nakikipag-duet si Chris, sa singer ng banda. Sasamantalahin ko na rin po mga Lods, magpasalamat sa inyo. Thank you sa mga followers ko sa Vince Moto Vlog. May ten K followers na po ako. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga subscriber ng Maurag, mabuhay po kayo.